Kapag pumapasok ka sa isang opisina ng D P W H, mapapansin mong karamihan sa mga tao roon ay simpleng empleyado. Trabaho lang ang nasa isip nila, hindi milyon-milyon na kontrata. Kahit ang mga head ng district o station, alam nilang isang maling galaw, pwedeng mawala lahat ng pinaghirapan nila. Kung ganito, bakit parang D P W H lagi ang mukha ng anomalya? Dahil ang tunay na may hawak na konduktor ay hindi lang basta opisyal sa opisina. Madalas, nasa labas sila, mga malalaking kontraktor, political clans, o influencers na may koneksyon sa itaas. Ang mga nasa D P W H ay madalas na sumusunod lang dahil kung tatanggi sila, karera nila ang kapalit. Kung gusto nating matapos ang ganitong sistema, huwag lang tayong tumigil sa pagsisisi sa mga empleyado ng gobyerno. Dapat tingnan kung sino ang may hawak ng P C, mga nasa taas na gumagamit ng impluwensya para kontrolin ang proyekto at pwersahin ang mga nasa baba.